Bakit ang negative niyong taga-media?
Hoy kayong mga media, report nyo naman yung magaganda.
Bakit ba sinisira niyo ang gobyerno?
Wala na kayong magandang sinabi tungkol sa gobyerno.
Oh, di ba nababasa natin yung mga ganitong comment sa social media? May mga bumabanat sa media. Eh, kasi raw puro nega yung nababasa, napapanood, o naririnig nila sa balita. So ang tanong, puro nega na lang ba talaga ang media? O teka lang ha, easy, easy. Pag-usapan natin yan para AlamNaThis. Sa traditional journalism, may kasabihan na bad news is good news. Ibig sabihin, kung may masamang nangyari, kunwari, sakuna, krimen o kontrobersya, okay to kasi at least may maibabalita. May mailalagay sa mga dyaryo. Mukhang heartless ang dating pero kasama yan sa traditional view ng marami sa journalism. Pero don't be quick to judge ha, ipapaliwanag natin. Sa journalism kasi, may tinatawag tayong news values. Ito yung mga pamantayan na tinitingnan ng mga journalist para alamin kung ang isang event o pangyayari maituturing na balita. Example, si Mang Mario, driver ng school. Araw-araw naghahatid siya ng mga bata sa eskwela. Ibabalita mo ba na, uy, astig, nakarating sa school yung mga bata, tapos nakauwi sila sa kanya-kanya mga bahay nila? Hindi, di ba? Kasi expected yon. Paano kung isang araw si Mang Mario dinukot yung mga bata, tapos ibinenta sa isang sindikato? Eh di ba yon, siguradong balita yon. Bakit? Kasi out of the ordinary. Odd in short. Hindi inaasahan. Ang tindi rin ng impact at relevance ng pangyayari na yun ha, kasi maraming mababahala sa nangyari. People would feel for the school children at nanaisin na makabalik sila lahat ng ligtas. Kunwari nangyari yung pagdukot sa Quezon City, so malapit sa news consumers. Tawag doon, proximity. So oddity, relevance, impact, proximity. Ito yung ilang halimbawa ng news values. These are what make news, news. So far, maliwanag ba? Ngayon, ibig sabihin ba nito, puro nega na lang ang dapat ibalita? Hindi naman. Pero in this imperfect world, marami talaga tayong maling makikita at ire-report natin yung mga ito dahil gusto nating imulat ang mga tao at iwasto yung mga hindi tama. Parang ganito yan. Balita ba kung ang security guard nag-duty at hindi nag-awol? Hindi naman, di ba? Kasi trabaho niya yun eh. O, tapos nakakita nga na ba ng headline na A T M dispenses cash? Weird, di ba? Ridiculous actually eh.
I-apply naman natin sa politika. Kapag may senador o kongresista na nag-file ng bill, hindi balita yung mismong act of filing ha. Eh kasi trabaho niya yun eh. Ibang usapan kung ang isang panukalang batas, kunwari, isinusulong pala para protektahan ang isang malaking negosyante na campaign contributor niya. Yun, balita yun. Eh kasi hindi dapat ginagawa yan ng isang senador o kongresista. O kunwari naman, yung bill pala mas makakasama sa mga tao. Isa pang example. Kunwari, ang presidente naman nag-deliver ng speech, tapos desente yung delivery niya. Wala siyang minura. Hindi siya nambastos. Balita ba yon? Hindi, di ba? Eh kasi ganoon naman dapat ang behavior niya. Pero kung kabaligtaran ang ginawa niya, kunwari, tadtad ng mura yung speech, tapos kung ano-anong kabaliwan yung pinagsasabi, out of the ordinary yun at dapat ibalita. Pero you won't stop there. Dapat i-fact check din yung mga mali at malisyosong impormasyon. Minsan rin, better na wag na siguro isama yung mga bogus info o blatant lies kasi baka ma-amplify pa eh. Siyempre, kahit malinaw yung mga news values, may mga hihirit pa rin na, eh bakit kasi puro kayo puna? Bakit hindi na lang kayo tumulong sa gobyerno? Ganito po kasi yan. Hindi trabaho ng media na papugiin o pagandahin yung mga politiko. Eh nandyan naman yung mga propagandista nila eh. Nandyan din yung government media. May mga highly partisan news organizations pa nga eh, saka bayarang vloggers. So kulang pa ba yun? Dapat maintindihan natin na we journalists do our part in nation building by reporting about irregularities, abuses, and shenanigans of those in power. Kasi kung makakalusot yung mga ganito, eh baka gumuho yung gobyerno natin sa tindi ng mga anay from the corridors of power. May konsepto rin ng constructive journalism. Here's the idea. Dapat nakafocus din sa mga solusyon ang pagbabalita. Hindi pwedeng ilalatag lang yung mga problema tapos bahala na. Pero take note ha, hindi porke constructive journalism, ibig sabihin, i-build up natin yung mga politiko kunwari. Trabaho yun ng mga P R saka propagandista nila. So sa tanong na, puro nega na lang ba ang media? We can only wish na perpekto ang lipunan natin at walang pang-aabuso o paglabag sa mga karapatan. Kunwari, nating mga mamamayan. Eh kaso hindi ganun eh. Maraming salbahe sa lipunan, lalo sa mga nanunungkulan. Kaya yung media, kailangan talaga magmatyag, magsuri at magbusisi. Unfortunately, bad news yun para sa mga abusado sa gobyerno.